Hi guys, magandang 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 hapon. Ayan, sa wakas, sa wakas, sa wakas, matitikman ko na yung pinakamimithi kong matikman sa Pinas na hindi ko akalain na dito sa Hong Kong magagawa ko. Ayan. Di ba? Kahapon day off ko. Nasa Elements kami kahapon, naki-birthday kay Manong Biday. Ayan. Ayan yung resulta sa off ko na talaga namang feeling ko panalo kasi magagawa ko ngayon ganito. Ayan. Dun sa part na pinagtambayan namin, maraming dahon ng saging. Meron pa nga puno, meron pa nga, may mga puso na ng saging, pwede nang gulayin. Pero nakakatakot na yun ay yun ang dekwatin. Ito na lang na dahon kasi, yan. Yung hindi ko nagawa sa Pinas na magganito, na magluto ng ganito sa Pinas. Na matagal ko nang hindi ako nakakatikim ng ganitong binutong, butong sa Pinas. Ay, butong tawag sa amin, binutong, ganyan, pinuyos sa Pinas. Ay, sa amin sa Bicol pala, sorry. Ayan, ayan na siya. At wala si amo ngayon, kaya nagawa ko at wala rin pumunta, hindi pumunta si Popo, kaya ayan. Ayan na siya. Tatlong pirasong dahon ang nagawa ko. Ay, ang nanakaw ko, ang nadekwat ko pala, hindi nanakaw, sorry. <laughs> Bali, ang nagawa ko, dalawa lang kasi, ano siya, nasira yung isa. Kaya ayan, dalawa lang. Dalawa lang ang nagawa kong butong. Ayan. Ay, bawal manghingi at hindi ako mamimigay. <laughs> Lunok-lunok laway na lang po sa mga manonood sa aking butong, butong, butong at pinuyos. Ayan. Salamat. Maraming maraming salamat po. Thank you for watching. Ayan, excited na ako maluto yan. At talaga naman, dinamihan ko yan ng gata. Ang sangkap niya na ay malagkit na bigas, tapos may asin at saka gata yan. Binutong ang tawag sa amin sa Bicol or pinuyos, ganyan. Ayan, thank you for watching po. Salamat, salamat. Na hindi ko akalain na dito ko magagawa sa Hong Kong. Kasi nung umuwi ako sa Pinas, sa sobrang busy ko, wala, wala talaga. Walang pag-asa na matikman, <laughs> makagawa ng ganito. Ayan. Pero nakagawa din ako sa Pinas yung pilipit, pinamigay ko sa kapitbahay kasi yun daw ang miss na miss na nila. Ayan. Sige na po. Thank you for watching po. Maraming maraming salamat. Yahoo! Yummy, yummy to. Yummy, yummy to. <laughs>